Iyan ho, ngayon ho ay nakita nyo ga ho aring ahas na aray. Atin hong ipaprank ang tatay. O yan ho, ipapakita ko sa inyo kung paano ho aray. Eh baka naman ho sa inyo ho diyan ay may nakakaalam kung paano ho aray gamitin. Ay aray ho'y may itlog na may kukunin. Ay pagka ho nakuha hong itlog ay nanunuklaw. Yan, samahan niyo ho ako at atin ho ipaprank ang tatay.
Paparni kayo. May papa, ano, sa inyo. Papa-challenge.
Ano yan?
Ano? Ahas. Kailangan na yung ano, lalapat din eh, tapos gagalaw to bago kukunin yung itlog. Pag ano, pag nakuha nyo, kailangan na isa-isa lang akuha ng itlog. Tapos, pagka nakuha nyo lahat ang ano,
Itlog.
Itlog, eh di may premyo kayo.
Okay.
Ah, hawakan nyo muna. Buhayin ko lang. Kunwari, garne. Yan. Pagka, kunwari, gumalaw to. Kailangan to gumalaw are bago kunin niya are. Kailangan lalapat yan. Kailangan gaganan. Yan, gaganan. Kailangan ay makuha niyo lahat.
Pag nakuha mo lahat, may lalabas na ano, itlog.
May lalabas na itlog.
Oh, nasa tayo na.
<laughs> Sige.
Tama na.
Ha?
Buhay na yan.
Oo. Kunin niyo yung upuan pa. Are. Kunin niyo pa yung upuan. Dito kayo.
Basta gumalaw ito, Dadampot.
Oo. Oo, kailangan sasabit dito yan, gaganan. Ako muna kukuha. Ah, nakakuha na akong isa. Kayo naman.
Bakit hindi mo sabi sa akin? Ang tuklaw ako eh. Kaya pala ika'y tawang-tawa. Nagalaw ay ano.
<laughs>
Ah, basta pala masagoy, aray.
Pag aray nadadagi, na ano, na labas ang ulo.
<laughs> Basta nasasagi, aray.
Oo, are.
Ay, na, oh, ay. Oh. Ay, paano na?
Tapos ka pa.
Tuklaw yan.
Ah, tapos kunin niyo ulit. <laughs> Nangagat.
Nangangagat.